Update naman sa kaso ni Teves. Sabi niya, ang ah, N B I daw ay pupunta sa Timor Leste para daw arestuhin si Teves. Sige, pakinggan nga natin itong kanyang ah, bagong ano, bagong pakulo.
Department of Justice or D O J Secretary Crispin Remulla revealed on Wednesday, February twenty-eighth, that Interpol has already issued a red notice against former Congressman Arnolfo Arnie Teves Junior Remulla explained this is equivalent to an international arrest warrant.
Aktibo na ang hahanapin, tsaka pag nag-cross ng mga borders, nag-ano, uh, pumunta ng na-accost, on notice na talaga lahat na itong taong to ay hinahanap ng batas at dapat panagutin.
In the red notice, it stated that Teves Junior is wanted for murder charges and has been designated as terrorist in the Philippines. Hence, the D O J chief added they have to form a team from the National Bureau of Investigation or N B I. They will be tasked to arrest the expelled lawmaker in Timor-Leste.
Ayun, katulad nun. Gagawa siya ng grupo sa N B I to arrest uh, uh, to arrest si Teves sa Timor Leste. Eh sabi niya nandoon. O eh hindi ba pagka may Interpol red notice na eh, yung Interpol na dapat yung mag-aresto. Bakit? Bakit N B I pa yung pupunta doon para umaresto? Alam niyo kung bakit? Ipapaliwanag ni Topacio yan mamaya yung patungkol dyan sa red notice na yan.
Depende yan eh. Kung gusto nilang sila humuli o tayo humuli, pwede nilang hulihin talaga. Kaya lang, baka mamaya mas gusto nila na
<laughs> So, ito si Boying, meron siyang itinatago ritong ano eh. Uh, kasi parang ipinalalabas kasi ni Boying na sobrang red notice na yan. Wala nang kawala yan. Uh, pero ngayon, di ba sinasabi niya, uh, kasi ganito yan. Pwede naman silang humuli pero baka mas gusto nila tayo. So kaya magpapadala tayo dun ng ano, ng mga tao natin. Tapos, sila ang huhuli, tapos susuportahan lang tayo nung, pwede ba yun? Kung ikaw ba, Boying, halimbawa, papayag ka na meron ka namang otoridad dito. Papayag ka na yung uh, taga-ibang bansa pa yung pupunta dito para umaresto dun sa dapat nilang arestuhin. Di ba ikaw, dito sa Pilipinas pa lang, ikaw na yung aaresto? Lalo na kung nagkakasundo naman na kayo. Bakit pa kayo kailangan magpunta ron? Tapos mapaliwanag sa inyo ni Topacio kung bakit ganito yung style ni Boying eh. O, sinabi niya na pwede naman nilang huliin, pero, yun yun ha, yung pero, baka gusto nila tayo humuli, kaya magpapadala tayo.
na magpadala tayo ng team doon para maback up lang sila.
The D O J believes Arnie Teves would not succeed in seeking an asylum in Timor-Leste.
Uh, ang naramdaman ko nung kausap ko sila,
Yun naramdaman mo, pero hindi mo mismo, sin-, hindi nila mismo sinabi sa'yo.
So ito, naisip mo lang, naramdaman mo, sinasabi mo na. Pwede mo naman sabihin na actually wala naman talaga silang sinabi sa akin. Oo, pero ayun, I'm hoping na sana maganda yung, uh, kasi kung talagang nakikipag-cooperate ang Timor-Leste sa'yo, ar, ano, uh, D O J Secretary, nung sinabi mo yan, sana nangako sila sa'yo na yes, we will ano, we will ano, uh, deport him. We will uh, find him in Timor-Leste if he's indeed in Timor-Leste, and then we will ano, we will uh, extradite them or him to you. Diba? Nag-usap na kayo eh. Hindi ka niya binigyan ng sagot. Pero ngayon, pinalalabas mo na ang tingin ko naman sa mga sinasabi niya eh mukhang di pwedeng ganun, Boying. Kailangan manggaling mismo sa bibig niya na oo, promise. Ipahuhuli ko yan. O, tingnan ninyo ha, yung sasabihin niya rito ha, ulitin natin.
Asylum in Timor-Leste.
Uh, ang naramdaman ko nung kausap ko sila nung panahon na yon ay hindi sila magbibigay ng asylum.
Ang naramdaman niya, hindi sila magbibigay ng asylum. Ibig sabihin, Boying, hindi nila sinabi sa'yo, nag-usap na kayo, hindi pa nila sinabi sa'yo na hindi namin bibigyan ng asylum. Kadali-dali naman sabihin nun eh. Pero bakit hindi nila sinabi sa'yo? Alam mo kung bakit? Wala silang respeto sa'yo. Oo, so hindi pa pwedeng sabi nga ni Bright Naria, based on guts. Kailangan specific. Yes, sinabi nila sa akin na hindi nila bibigyan ng ano ng asylum. 'Di ba? Nag-assume ka lang. Oo, kasi according dun sa pagkakabasa ko, mukhang hindi. Hindi pwedeng ganun, Boying. Ibig sabihin, nakausap mo na sila, pinagyayabang mo, wala ka naman palang nakuwang sagot sa kanila. Ni wala kang nakuwang assurance sa kanila. Tapos pinagyayabang mo na ngayon sa media na parang ang galing-galing mo. Kung harap-harapan, hindi nila sinabi sa'yo na hindi namin siya igagrant if ever na nagfa-file nga siya, hindi namin igagrant. Eh, what made you so sure na papayag silang pumasok yung N B I sa soberanya nila para mag-conduct ng ano, ng manhunt operation sa lugar na foreign sa kanila?
Sapagkat nung pinaliwanag ko yung nangyari, ay yung, yung opisyal na kausap ko ay parang ganun nga ang naging inclination
Ano parang, ano parang Marikina? Sinabi mo, kinuwento mo na yung istorya, version ng istorya mo. Tapos, parang, ibig sabihin, matapos kang mag-effort na magsinungaling sa kanila, eh hindi mo nakuha yung sagot na dapat mong makuha. Ibig sabihin, Boying, alam nila na chinacharot mo sila. Alam nila na kabulastugan yung sinasabi mo siguro. Hindi ko sinasabing kabulastugan talaga. Baka alam nila na kabulastugan yung mga pinagsasasabi mo ron. Kaya hindi ka nila nabigyan ng sagot na konkreto doon sa mga gusto mong marinig na sagot. Ay nako, Boying, ikaw talaga. Propagandista ka talaga.
na wag magbibigay ng political
Sinasabi niya na huwag magbibigay ng political asylum.
Pero walang sinabi sa kanya, walang ver- walang salitang lumabas sa bibig nung kausap niya na or confirmation na yes, hindi kami magbibigay if ever mag-apply yan. Yes, naniniwala kami sa'yo. Huwag ka mag-alala. Kapag nakita namin yan doon, di kami magdadalawang isip na kontakin kayo. Di ba? Ito naman itong mag-ano na to, magtsahin na to. Diyos ko po, oy, Fritz Diaz, tinan mo yung butonis ng tiyan mo. O umilag kayo, baka tumalsik yung butonis niya. Ang laki na ng tiyan mo, sarap ng buhay mo, ha. O ito namang si, ano, si Madam, naka-lace na naman. Ginawin pala to, no? Walang yan si Fritz, si Fritz Diaz, yung buhok niya sa tuktok, parang, parang ano ah.
Meanwhile, Governor Roel Degamo's wife, Mayor Janice Degamo, hopes that Teves Junior being fugitive will now put to an end.
We are hoping uh, Interpol will really do its job to bring back uh, Congressman Teves so he can he can uh, face the charges against him.
Teves' lawyer, Attorney Ferdinand Topacio, believes otherwise.
Ang red notice naman po ay hindi mandatory.
Ito, ipapaliwanag ah, ni, ni, ano, ni Topacio. Ay kasi mas magaling pa nga to si Topacio kaysa kay Boying eh. Kaya si Boying hindi rin siya makapagbigay ng ah, konkretong sagot doon sa mga reporter dahil dito, oh, papaliwanag ni Topacio.
Ito ay uh, pakiusap lamang sa mga members ng Interpol, ng International Police na kung makikita niyo itong taong ito, ito ay may warrant sa aming jurisdiction, baka pwede uh, paki-arresto.
Dante Amento, U
Yun. So <laughs> sabi ni, Bo, Bo, ni Topacio, yung red notice daw na yan na kung palabasin nito ni Boying, itila mo buong mundo huhulihin na si Teves. Hindi daw po, oh. Depende pa rin yan. Hindi daw yan automatic. Kumbaga, meron lang silang request. Oh, yung Interpol, parang halimbawa, nandito siya. O, inform lang tayo, nandito siya. Hulihin nyo. Shh, tinatawad pa kami. Alam mo yun? So, hindi ito something that is automatic. It's always up to the Interpol if they're gonna apprehend the person or not. That's according to, uh, to Topacio. It's like a request daw. Oh, it's a high priority request. Oh, hindi ba? So, ayan, kita nyo naman yung ngiti ni Boying dyan. Pucha, ngiting pang last ano na yan, ah.